Ayan, magandang magandang uh, morning po sa inyong lahat mga ka-listeners. So, ang vlog ko po ngayon, <clears throat> gusto ko lang po sanang i-flex yung uh, nag-try kasi po ako na mag mag-alaga po ng mushroom. Ayan. So, um, yun kasi ang parang hilig ko. Kaya lang dito nga sa bahay is mainit. Pero, hindi yun naging hadlang para ako po ay hindi mag-alaga. So, papakita ko po yung mga fruiting bag na nabili ko po online. Meron na po siyang mga bunga yung ilan. Tapos, itong isolation room ko, uh, ginawa ko muna siyang ano, patubuan ng mushroom habang hindi ko pa siya masyadong nagagamit sa ngayon. Eh, samahan niyo po ako na mag-harvest po ng mga fruit, uh, mga mushroom po na nandito na. And, um, mga nasa thirty pieces po itong nabili ko sa ano po. At uh, sana po eh kahit na maliit, pasensya na kayo sa tiyan ko. Um, parang experimental period pa lang naman to. Kasi ang pangarap ko kasi, um, gusto ko talaga magkaroon po someday ng parang mushroom farm na maliit. Kahit na mga fifty square meter lang, then papalagyan ko siya ng mga mushroom. Yun kasi yung parang isa sa mga goal ko na sana matupad ko soon. Ayan, para ano, kasi alam niyo naman yung mushroom, ano yan eh, masustansyang pagkain yan na maraming benepisyo. Kaya uh, bibihira lang yung nakikita ko na nag-aalaga ng mushroom. Ganon din sa market, walang masyadong nakikitang mushroom. Kaya gusto ko na maging, um, mag-produce din po ng mushroom someday. So, samahan niyo po ako mga kaliz. So, unahin ko po muna yung ano. So, ito na. Yung iba, ano, medyo natuyo na kaya dapat, ano, i-harvest ko na to. Kasi pagka pinabayaan ko pa, eh baka mamaya wala na akong mapakinabangan. <clears throat> Yan. Pwede po kayong bumili. Kung gusto niyo mag-alaga ng mushroom, eh pwede po kayong bumili. So, yan. So, mamaya uulamin namin to. So, ito nga, tanggalin ko na yung plug niya. Ah. Amoy mushroom siya. Sarap. Ang sarap ng amoy. Ayan. Tanggalin ko yung, yung pinaka-plug niya. Mamaya. Ano kayo magandang ano, recipe dito? Please comment below mga ka-listeners para may idea ako kung ano yung masarap na recipe ng mushroom ang, ang favorite nyo.
Tinatanggal ko yung plug niya. Kasi itong tinanim siya, meron pa siyang plug. So, para makabunga siya ulit, tinanggal ko na lang. So, next. Alam nyo to. Marami-rami to. Mamaya, pakita ko sa inyo yung harvest ko. Yun. This is next. Ang ganda niya. So, sabi ko dun sa seller, pwede ko na bang tanggalin yung pinaka-plug? Pwede naman daw. Ito, natuyo na tong ilan, itong ilang piraso na to. Maselan din yung pag-aalaga ng mushroom. Kailangan mong i-maintain yung kanyang temperature, humidity. Kaya bumili ako ng ano, yung parang meter, hydrometer ba yun? Para mas measure yung dito sa ano, taniman ko, para ma-measure yung humidity at temperature. Actually, ang mushroom po, ang preferred temperature po nito ay nasa fifteen to twenty-five degrees Celsius. Kaya lang dito, umaabot dito ng thirty-two. Kaya ginagawa ko, kaya kaya umorder pala ako sa Shopee ng parang cooler para magamit ko po soon dito. Buti na lang po ngayon, medyo makulimlim, hindi gaanong mainit. Ito na, marami na akong ano, hindi ko alam kung anong ano, anong luto. Alam niyo yung pag-aalaga ng mushroom, magandang mag-alaga sa mga uh, bahay na mapuno, uh, kahit kasi yung mga ilalim ng puno medyo malamig, diba? Yun, napakaganda mag-alaga ng mushroom sa ganun. And meron pa akong uh, i-harvest dyan. Tapos yun, bagong tubo. Ito yung sinasabi kong hydrometer. So, ayan po. Yan. Binili ko po yan sa Shopee. Ganda. Pang-measure po ng uh, temperature tsaka humidity. Kung nakikita niyo po. Yan. Yan. Actually, kaya ako naglagay nun, pinag-aaralan ko po kasi kung paano yung pag-aalaga ng mushroom. Okay, kung success, uh, mag-succeed ba itong mga ganitong pamamaraan. Medyo kulob nga lang dito sa bahay. Second floor to, medyo mainit.
Swerte na lang pagka maulan kasi malamig din yung panahon. Malamig din yung temperature. Ino-monitor ko, kailangan yung uh, temperature ay kahit, ang gusto ng mushroom kasi is eighteen to twenty-five degrees. Pero dahil dito yung maabot ng hanggang thirty-three, inaagapan ko na. Tapos yung humidity, yung tubig sa hangin, eh dapat eh nasa around seventy to ninety percent. Um, kaya minomonitor ko, once na bumaba po siya ng seventy or um, na bumaba siya ng eighty, ini-sprayan ko na po. Gumagamit po ako ng ano, ito, pang spray tubig. Pag nakikita niyo po, ganyan siya. Hindi siya yung spray na malakas, kan ganito lang dapat. Yan, para yung humidity ng hangin dito is tumaas. So, minimaintain ko yung eighty to ninety. Para kahit papano, yun yung gusto ng mushroom. So, yan po. Naka-harvest na po ako ng mushroom. Ulam namin mamaya. Pwede na kaya to? Siguro mamaya hapon na lang yung apat na yun. Palakihin ko ng konti. Ayan. Para ano. Let's see kung anong mangyayari dito sa aking harvest. Mga ka-listeners. Sana ano, mag-alaga din kayo ng mushroom. Um, lalo na kung malamig-lamig din sa bandang lugar nyo. Ayan. Kung meron kayong space din na mushroom farm, ganda to na pwedeng pagkakitaan, lalo na kung marami. Pag, kaya ako pinag-aaralan ko pa lang talaga. Sa, sabi ko nga, hindi ko ito, yung goal ko, yung pangarap ko, hindi ko mang, magagawa kung hindi ko sisimulan ngayon. Kaya ngayon, sinimulan ko na kahit na wala talaga akong mushroom farm. Yan, nag-D I Y lang ako dito. Ayan, itong boot na to. Ayan. Nag-D I Y lang kami dyan ng kapatid ko, kaya ayun. Um, para naman ma-experience. Ayan, magkaroon po ng kahit mga, uh, kahit mga once to twice a week lang makaulam ng mushroom, pwede na. So, pwede kayong mag-try. Um, kahit pang ulam-ulam lang muna sa ngayon, and then pagka nagustuhan yung pagkakitaan, edi maganda. So, yun nga, sana matupad yung pangarap ko someday na magkaroon po ng maliit na mushroom uh, farm, kahit na mga fifty square meter. Di ko nga alam kung ano eh. Itong bahay kasi namin nasa twenty-eight square meter to. Eh, second floor to, pinaglagyan ko. Di ko alam kung pag nilagay, naglagay ako ng third floor, eto, Yan. Di ko alam kung pwedeng mag-alaga ng mushroom sa taas. Kasi malawak-lawak yun pagka ano, pinalagyan ko ng sa third floor yan. Tapos naglagay ako ng mga mushroom doon. Sasabit ko lang. Napakaraming mushroom nang pwedeng ilagay doon. Pero sa ngayon, eh kaso malaking gastos kasi pagka pinagawa to. Eh, sa, alam nyo naman mga ka-listeners, sa ngayon, na-stop ako sa work. So, wala akong trabaho, wala akong sahod ngayon. Kaya, hindi pa ako makakapag, ano, kilos o maka, gusto kong ipagawa tong bahay. Hindi ko pa magawa. Kasi, budget is <laughs> needed. Yan. Hmm. Yan nga. Sana nga magkatotoo yung dream ko na yon. Na parang pinaka-sideline ko, bukod sa pagiging isang nurse, eh, nagkaroon ako ng sideline, mga kalis. Ayun. So, yun na nga. Thank you po, God, dahil binigyan niyo po ako ng blessing sa pagkakataong ito. May pangulam na po ako. May pangulam na po kami ng aking asawa. So, ayun. Hanggang dito na lang po muna. Sana na-inspire ko po kayo sa aking munting uh, mushroom room. Ayan. Sige po, bye-bye!